Hi guys! Welcome back to my channel, Ben Trinchera, ang O F W Waray ng Saudi. So mayroon na namang viral, guys. So isa ito sa mga pinaka-viral na naman ngayon this week. So ito si mag-boyfriend at saka si mag-girlfriend ng seven years na ipinagpalit sa two weeks pa lang niyang nakikilala sa trabaho. So magka-co-teachers to sila. At ang dami pang comments dito guys na mas maganda si seven years compare kay two weeks. Tapos meron ding comments na magkamukha daw sila ni two weeks at saka nung boyfriend nung seven years. Magkailong daw sila. <laughs> Di ba walang kasiguraduhan kahit seven years, fifteen years kayong magjowa, pag di pa kayo kasal, maaring maghiwalay kayo. Kahit nga kasal, di ba guys, naghihiwalay. Maaaring na fall out of love ito si guy kay girl, pero hindi natin alam ang istorya ng kanilang relationship, so nakikichismis lang tayo. Maaaring may nakita to si boy doon sa girl na wala kay seven. At marami ding nagtatanong kung pwede daw silang matanggal ba sa pinagtuturuan nila. Kung sa private daw, pwede silang matanggal kasi depende yun sa management. Pero pag sa private daw, kailangan ng mga evidence na walang masisilip na butas na katunayan na magjowa sila. Kasi bawal yon sa public school ang magsyota-syota na magka-co-teacher. Moral lesson dito guys, uh, magka-relationship kayo ng mahabang panahon, ikayo na. So ito ang katunayan na kahit seven years, fifteen years kayong magjowa, maaari kayong maghiwalay. Maaaring yung isa sa inyo is ma-fall out of love. So hanga ako doon sa mga matatagal yung relationship tapos sila yung nagkakatuluyan at hanggang pagtanda ay sila pa din. Mahirap talaga mag-continue or magpanatili ng mainit na pag-iibigan. Alam nyo kung bakit? Kasi pag matagal na kayo nagsasama, parang nafo-fall out of love kayo. So nasa sa inyo na yung kung papaano nyo pananatilihin yung init ng inyong relasyon. Maraming tukso ang darating sa inyong relationship, pero kung tunay kayong nagmamahalan, until the end kayo pa rin. Ayan guys ha. So wag kayong assurance na kahit matagal na kayo or kahit twenty years na kayong mag nagsasama, maaari pa, maaari pa rin kayong maghiwalay. Kasi may mga bagay na minsan hindi napapagkasunduan ng magkarelasyon. So wag nating sisihin si guy, maaring na fall out of love siya kay girl. Hindi natin kasi alam yung buong kwento, 'di ba? Hindi lang talaga sila para sa isa't isa. Maaring may nakatadhana para sa kanila guys. Yun lang. Don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account, Ben Trinchera. Damo nga salamat ngan pag-upay kamo ngan God bless. Until the next video guys. God bless.